Alas 3 ng hapon noong Lunes, nakita ng anak ni Joanne ang ahas na ito sa bubong ng kanilang kapitbahay sa Bakal La Trinidad, Benguet. Ayon kay Joanne, ito raw ang unang pagkakataong nakakita sila ng ganitong klase ng ahas sa kanilang lugar.
Nagulat ka nung kwan, nakita niya yun kasi ang akala niya kasi pusa lang yun. Sounds ng pusa kasi ang narinig niya, tapos bigla na lang na nung liningon niya, ahas pala. Kaya tumakbo siya.
Dahil sa takot, hindi nila ito nilapitan o sinubukang hawakan. Itinawag nila ito sa Northern Exotic Wildlife Troopers ng Baguio City. Sa kanilang pagsusuri, isa itong King Cobra. Ang posibleng dahilan raw kung bakit naglalabasan ang mga ganitong uri ng ahas ay dahil sa init ng panahon.
Hindi sila lalaban kung hindi nila kailangan lumaban. So kung susupungin sila o sasaktan nila, doon tayo nagkakaroon ng problema kasi karamihan ng cases na may namamatay ay dahil ginagalaw nila yung natin.
Payo nila sa mga residente ay wag na wag itong lalapitan. Ipinagbabawal din itong hulihin o patayin dahil protektado ito ng batas na nakapaloob sa Republic Act No. 9147 o ang The Wildlife Resources Conservation and Protection Act.
Andyan na yung pagkatapos ng tag-ulan, dumadami din yung pagkain. So talagang magro-roam sila.
Pinag-aaralan pa ng Department of Environment and Natural Resources Cordillera kung paano huhulihin at masagip ang nasabing ahas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.